Kasi sabihin mo sa akin, sige, para matulungan kita. Ano ba yon?
Alam mo ba kung bakit?
Bakit nga, ano yon?
Pati itong e-bike mamaya wala na. Yung e-bike ko.
Etong e-bike, bakit?
Ha?
Bakit?
Nakasangla.
Ah, yan guys, ah, nalulungkot ako kay Bugok kasi si Bugok ayan, ah, may problema, malungkot. Malungkot guys. Malungkot si Bugok. Ito, lalapitan natin yun, oh. Nakikita nyo guys, ayun, oh. Malungkot siya. Bugok. Yan, Bugok. Malungkot na malungkot ka. Kaninang umaga pa kapag ganyan ah, Bugok. Bakit? Ano ba problema mo?
Malaki. Malaki problema ko eh.
Malungkot. Guys, malungkot. Malungkot si Bugok.
Kulit na ito, di oh.
Yan, malungkot si Bugok, malungkot. Ayun, oh.
Hindi mo ba tatanungin kung bakit ako malungkot?
Kaya nga, yan nga, kaya nga nandito ako para damayan ka kung anong ano mo eh. Kung bakit ka malungkot eh. Inaano nga sa'yo eh.
Kailangan mo ba sabihin sa'yo?
Natural, eh, may, kay, may kaibigan.
Bakit? Pag sinabi ko ba sa'yo, matutulungan mo ba ako?
Oo naman, magkaibigan tayo eh.
Matutulungan mo ako? Ha?
Natural, magkaibigan tayo eh. Natural, tutulungan kita. Siyempre,
Mamaya sabihin mo sa'yo, tapos di mo ako matulungan, ha?
eh di pag hindi ko kaya, di tatawagin ko si Bombay para may katulong akong tulungan ka sa problema mo.
Naku, isa pa yun.
Siya rin yun.
Kasama ko nga yun eh. Parehas kami problemado.
Ha? Bakit?
Ano ka ba? Magkasama kami nung kagabi.
Kasama kayo kagabi?
Oo. Sabay kami umuwi alas singko ng madaling araw.
Alas singko na madaling araw, magkasama kayo.
Tapos wala pa kaming tulog.
Ayan, ang sinasabi ko eh.
Tapos,
Kaya, wala kayong tulog.
wala. Wala rin kaming kain.
Walang kain. Yan, yan ang problema. Namomroblema na, wala nang kain, wala pang tulog. Eh, parehas lang din tayong tatlo eh. Ako din, namomroblema din ako eh.
May problema ka din?
Meron, may problema din ako.
Bakit? Anong problema mo?
Eh, eh siyempre, parang mas malaki yung problema mo eh.
Malaki talaga. As in malaki. Lalo na sa asawa ko, napakalaki.
Naktaw. Yan. Ano kaya problema yung... Kasi sasabihin mo sa akin, sige, para matulungan kita. Ano ba yon?
Alam mo ba kung bakit?
Bakit nga, ano yon?
Pati itong e-bike mamaya wala na. Yung e-bike ko.
Etong e-bike, bakit?
Ha?
Bakit?
Nakasangla. Kukunin na ito mamaya lang. Inaantay ko nga, nandi, parating na daw siya eh.
Eh, ba't, ba't mo sinangla? Ano ba ang problema?
Talo.
Anong talo?
Talo sa scatter.
<laughs> Talo nga sa scatter?
Dalawa kami ni Bombay.
Dalawa kayo ni Bombay?
Oo. Alam mo kung magkano?
Oh. Kano?
Kung magkano yung halaga ng bill ko sa e-bike?
dose mil? Magkano ba yan?
Nasa mil ba?
Na dose mil ka?
Ha?
Ano ba? Na dose mil ka? Ay, hindi, forty K. forty K pala. forty K, sorry, sorry, sorry. forty K pala. Kala ko na dose mil ka na naman eh.
Ha? Magkano ka mo?
Do, ano, forty K? forty K utang mo?
<laughs>
<laughs> Grabe utang mo.
Ha?
forty K yung utang mo sa, sa scatter.
forty K. Oo, kukunin na to mamaya.
Kukunin na ma... Kala ko dodose ka na naman eh.
Tapos nagkautang pa si Bombay.
Si Bombay, magkano utang ni Bombay?
Doon sa may pinagsanlaan niya.
Ng motor.
Wala na yung motor, binenta na.
<laughs> Naku, parehas kami.
Hindi na sangla.
Parehas kami. Di mo nakita, naglakad ako kanina, sinangla ko yung motor.
Tapos yung tako mo, yung bago, binenta niya doon.
Hindi, oh, oh. Ba't dinama yung tako ko?
Wala na. Binayaran na kagabi.
Binayaran, magkano binayaran?
Tapos yung may binayad, talo.
Eh, paano yung tako ko?
Kaya nga, laki ng problema ni Bombay sa'yo.
Ng tinapay. Dali lang ha, punta ako kay Bombay ha.
Puntahan mo.
Walang yayo na.
Sige, ingat ka ha.
Oo, dali lang.